Blood, may first blood tower. Pinabayaan nila si Uncle Byron. Sino dapat ba ang gwardiya doon? Si Chami.
Si Kuya Chami. Eh, alam mo naman si Kuya Chami, kailangan niya rin kasi mag-farm.
Kaso eh.
Masasagot na dapat nila dito. Kaso hindi nila naubuhan yung tore. Napigilan yung pag-push doon. Tatlo to, ha?
Ayaw ni Justy. Duel to the death.
Alam niya eh, nararamdaman niya eh.
Wala pa, pero pinasok na ng PH Smoke.
Oy!
Blood.
Pero nakapag-duel, pre! Nag-overstay sa tower.
Blue team has slain an enemy.
Buhay pa si Justy na outplayed.
Sa baba din!
Pero sa baba rin.
Active din on playing sa mid lane.
Pero kasi ito, TP, coming from Chami. Mukhang may binabalak na naman sila dito masama sa may bottom lane.
Oh, wasak na tong tore eh.
Pero silent, si
Gina to!
Destroyed a tower.
Blazy, nakapag-unending sorrow. Kaso nga lang, yung duel to the death, nagamit na ata. Pero lagabog
Ah!
Slain an enemy.
coming from Chami, taking one and make that another one.
Bye-bye!
Dahil si Chami medyo low health dito.
Blue team
Din
Kaso
has slain an
damage, dami.
nag-free hit with the BB.
enemy. Blue team double kill.
Etong si Angela with a double kill pa nga para kay
Blue team
Grabe yung mga palaso!
Iron dito.
double kill.
And patay din itong si Haruna na palaso.
Red team has slain an enemy. Blue team triple kill.
Ika nga ni paring Osay dito. And translating into that push coming.
And Blazy ain't looking it easy ngayon sa sobrang hirap nga na pinapakita ngayon at rumaragasa na ang Blacklist.
Ah, ganun na.
Nandito pa yung Mama Dragon.
Andito pa si Mama Dragon na may kasamang isang Baby Dragon.
Blue team has destroyed a tower.
Pa-cannon blast, cannon blast lang dito pero nangingiliti lang itong si Madam Fleur. Pero nabasag na ang bottom turret dito ng Elevate. Sabay duel na naman. Panakot lang yung ginagawa ni Kuya Justy. Habang patuloy na napi-free hit itong si Golden
Blue team has destroyed a tower.
Grabe to.
Kite. Men, kite-kite lang para sa mga kalaban. And next naman, uy, parang next-next lang ah. Okay, and then top.
Ayun na nga. Masasabi natin to ha, na iba yung karakas ng Blacklist on being aggressive. Ang taas ng saranggola dito
Blue team has
Naku po,
ni Kite.
slain an enemy.
nainip si Kuya Switch.
Blue team double kill.
Pumasok mag-isa. Double kill para kay Golden Kite.
Blue team triple kill.
And make that triple kill para sa
Blue team has
Triple.
free hitting Garo ng isang
destroyed a tower.
Oh, pinasok pa!
Blacklist. Pero wait, there's more dahil pinasok pa nila with the thing inside the box.
Shut down. Red team triple kill.
Pero they're outside na, pre.
Oy, last one!
Napabagsak naman nila dito itong si Golden Kite. Pero
Ah!
Blue team quadro kill.
1v1! Wala sino magtitip! Pre, tapos ang boxing, wala na tayo natitirang miyembro.
Red team pentakill.
Tara
Ah,
Shut down.
maglaro.
may dragon pa! Oh, yung mga dragon natin, nag-audition din yung mga dragon natin, pero nakita mo yung final seconds ni Kuya Chaz.
Ayun, may dragon, may dragon. Pew. Let's go! <laughs> Let's go, baby dragon! Minions, minions!
Ah, minions!
<laughs> Minions, minions!
Minions! Minions!
Oy, nagdetect pa yung mga minions dito, pre.
Minions! Ay, wala, may lumabas na. Oh, kanya-kanyang depth.
Ay, wala na. Nandito na si Okay.
Ah, buhay, buhay pa, buhay pa. Pero si Switch nag-turn on yung ano niya, yung killer instinct niya.
Buhay pa, buhay pa. <laughs> Oh.
Kaso na-turn off nga sila doon dahil yung laging nakakuha ng mga resources pagdating din sa jungle, susubukin nila.
Nako. Felix.
Medyo delikado to ha, kasi alam natin, expose yung base nila eh.
Dark Tyrant has been defeated.
Ay, hindi nila i-commit yan. Dahil nga, yun nga, sabi mo nga, expose yung base nila. Pero another duel na naman yan para dito kay Madam Kapitana.
Ayun, nag-commit!
Kaso nga lang nakapag-flash out siya.
Blue team has slain an enemy.
Nakapag-unending sorrow naman. Kaso nainip pa rin si Uncle Byron na nasunod na nga dito itong si Lazy si Haru wala na rin magagawa doon.
Blue team has slain an enemy. Blue team
Si Madam Fleur naiipit sa may bandang likod, sa ibang base na siya umuwi dito.
Grabe.
Even with the cannon blast, yun lang yung kanyang magagawa na free hit na siya ng lahat with a triple
Blue team triple kill.
Triple.
kill para dito kay Kuya Chami
3.
Blue team has slain an enemy.
Yami with our Finn na pinrihit din dito ni Golden Kite at wala nang magkakite kahit wala nang minion, sila na yung MVP kanina.
Visit.
Itatangki na lang dito ng Blacklist yan. And this is it, concede with a 2-0 Blacklist International ay makakaisa or sila ang mananalo against <laughs> Elevate. Man, kala ko first game pa lang tayo.
At eh, tama naman, isa, isa lang, isa-isa lang, hindi naman pwedeng dalawa sa isang panalo, 'di ba?
<laughs> Isa, isa. Oo, oh, eh. Hindi, 2 points pre.
Grabe ka naman.
Hindi 2 points kasi kapag nanalo ka, di ba?
Ay, oo, totoo, totoo.
<laughs>
Sige.
9 tera, ano eh, mga